Hi there mga beloved kong soulmates! Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Nandito naman po tayo para pagsamahan ng isang soulful and meaningful na tarot reading dito lamang po sa inyong lagi naabangan, sinusubaybayan at pinakamahal na RenzSoul Tarot Channel. Pasensya na po, apat na araw po na wala ang inyong lingkod. Medyo nagpahinga din po tayo ng konti at medyo na busy din po. Pero don't you worry, hindi po nawala ang inyong lingkod pagkat I know that naparam, napakarami sa inyo ang excited na muling mapakinggan ang inyong lingkod para sa isang soulful and meaningful na tarot reading. Sige po, mega mega shoutout po sa lahat nating soulmates sa buong Pilipinas at sa buong mundo na lagi nag-aabang, nanonood at nagbibigay ng kakataba sa puso ng suporta. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa ating mga new subscribers, welcome to the channel. Returning viewers at sa mga hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe po at huwag niyo pong kalimutan na mag-comment kapag nakaresonate kayo. And i-click ang notification bell ka para lagi kayong updated sa mga susunod nating videos na pagsasamahan. Sige po, ang ating pong reading ngayon ay December fifteen to thirty, okay? Kalahati ng uh, buwan ng December two thousand twenty-four. Okay, December four na ngayon, napakabilis ang araw. Ilang linggo na lang, ilang araw na lang kapalit na tayo ng taon. But I know that ang mga mahal kong soulmates ay you are guided. Alam ko ina-apply yung mga guide ko sa inyo, sa mga napapanood nyo. And I know that you're in a good shape. Um, pagpatuloy lang uh, sa pagiging positibo sa araw-araw. And just continue sharing our video sa mga iba, mga kilala nyo pa na hindi pa nakakapanood ng ating video. Sige, isang shuffle pa at simulan na natin. Okay, this reading is December fifteen to thirty-one, um, two thousand twenty-four reading para sa ating mga na-sign ng Libra. Okay, Libra, para sa inyo to. Sige. Okay, December fifteen to thirty-one reading for Libra. Kunin na natin ang isang pong baraha, Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Ah, malakas-lakas ang energy ko ngayon. Maganda mag-reading sapagkat nakapagpahinga ako ng apat na araw. And ganadong-ganado ako. I know, excited din kayo. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng sampung baraha para sa aming December fifteen to thirty-one reading for Libra. Kapag bago po kayo sa ating channel, ang inyong lingkod po ay kumukuha ng sampung baraha na siyang in-interpret natin ang mensahe base sa energy na bibigay sa atin ng universe. Okay? And kapag uh, mapapansin nyo po, o sampu po ang ating kukuning baraha, dire-diretso po. Bakit? Para hindi po tayo mag-shuffle na mag-shuffle at nakaka-distract po. Mas maganda po ang nakapokus tayo o nakafocus tayo sa mga uh, sa pag-read ng mga basa na, sa mga baraha na nakuha na natin, sorry. So far, meron tayong lima, lima pa. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, sa mga pinamahal kong Libra. Reading for December fifteen to thirty-one, two thousand twenty-four. Kamusta kayo mga pinamahal kong soulmates? Kamusta ang buhay-buhay? Lumalaban? Kaya ba? May mga pagbabago na ba?
May mga dumadating na bang blessings, may mga biyaya so far, hindi na ba tulad ng dati ang buhay? Laban lang. It's just all about mindset. Kapag patuloy nyo, magpatuloy kayo sa pagbabago ng pag-iisip nyo, positibo, punuin nyo lang buhay nyo ng positibo. Kahit mahirap ang buhay, kapag positibo ang ating pananaw, ay mas tutuloy-tuloy po ang blessing. Sige? Pito, tatlo na lang, Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Last three cards for Libra. Okay, dalawa na lang. Yun, isa na lang. Sige. Last one card please. Okay, may nahulog na po. Libra, kompleto ng iyong sampung baraha. Kung mapapansin nyo po, medyo uh, may dinagdag tayo sa ating setup. Okay? And para mas magandang tingnan at mas elegante. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampung baraha mo, ilatag na natin. Uh, Libra para sa December one. Ah, sorry, <laughs> December one. December fifteen to thirty-one. Reading. Sige, ayan po ha. Ayan ang iyong sampung baraha. Huwag na natin pang patagalin pa. Iusog natin to para pantay-pantay. Okay, Libra, let's begin your December fifteen to thirty-one, two thousand twenty-four reading with your opening card. Wow! Wow! <laughs> What is this, Libra? Wow! Talagang tuloy-tuloy ha. Talagang unstoppable. Talagang itong mga nararanasan nyo na pagbabago, blessings na malayong malayo sa dating sitwasyon nyo na puro paghihirap, puro mga failure, puro parang laging kulang. Now, it's a wish fulfillment. Parang medyo may mga buhay na na nagbago, may mga buhay na na meron sa inyo naging answered prayers. With this Nine of Cups card, I can see here na marami sa inyo, Libra, ang naging answered prayers or parang dumating na yung mga hinihiling nyo or natupad na ang inyong mga pinapangarap. Okay? Or for those some Libra na hindi pa dumadating, I assure you with this very beautiful opening card, konting tiis na lang, but you are on the right track. Nasa tamang daan ka, nasa tamang biyahe ng buhay ka, Libra. Okay? Iniwan mo na yung tinalikuran mo na, iniwan mo na yung lugar mo, lugar na puno ng buhay na masalimuot o puno ng problema dati dahil binago mo yung shift ng buhay mo into a positive one. Here you are. Sa opening card mo pa lang na Nine of Cups, talagang maganda yung direction na patutunguhan mo, Libra. Okay? Ah, pangalawa. Okay. Sige. Five of Cups. What does it mean? Ah, uh, Libra, uh, there, although there are some of you, karamihan sa inyo sabi ko, di ba, ay parang nagiging answered prayer na o na-answered prayer na, may mga dumating na, na blessings na matagal nyo naantay. There are some of you na nag-aantay pa. Pero mostly ito doon sa mga Libra na nag-aantay pa ng katuparan ng mga pangarap or mga biyaya. I can see here a little bit of frustration, parang medyo naiinip na kayo, nalulung kaya medyo nalulungkot kayo. Okay, Libra? Um, Parang nagkakaroon ng konting, alam mo yun, parang konting doubt, parang may pagdududa na, parang konting may, may trust issues na sa universe at sa Panginoon. You are asking yourself kung matutupad pa ba ang lahat or magiging okay pa ba ang takbo ng buhay mo or darating pa ba itong matagal mong inaantay. For some of you, Libra, na may ganito yung sitwasyon, this is the car- this is what the card is showing. May konting frustration, parang konting pagkadismaya or konting pagka, alam mo, parang talagang medyo a little bit of hopeless. Okay. Sige, tingnan natin ang mga susunod na baraha. Pangatlo, Libra. Naway na susundan niya. Oy. Actually, sasabihin ko na sana eh, pero sabi, confirm ko lang sa pangatlong baraha. Sasabihin ko na sana doon na wag na kayo, wag kayong mag-alala kasi maganda naman yung opening card natin, katuparan ng pangarap. Kasi alam ko, sabi ko, yung susunod na baraha ay maganda eh. Kita mo. Uh, Libra, Knight of Pentacles. Okay, what does it mean? Tingnan mo. Sa background color pa lang, yellow. Yellow is the color of joy, kasiyahan. Tingnan mo siya, yung sundalo, umuwi na. Galing siya sa isang laban. Yung laban na yan ay yung prize na nakuha niya is Pentacle. Okay? Napakaswerte mo, Libra. Kasi una, cups, katuparan ng mga pangarap, achievements, mga career, magandang trabaho. Di ba pag Pentacles, pera? So what does it mean? Di ba sinabi ko sa inyo na doon sa mga nafa-frustrate, doon sa medyo nababagalan, may, may ilan pa sa inyo na parang nagiging hopeless na. Okay? Kasi yung mga nakaraang reading natin, maganda talaga lumalabas. But there are some of you na yun ang inaantay. But uh, it doesn't mean na agad-agad darating yan. Di ba sinabi ko sa inyo, konting tiyaga na lang, konting uh, tiis na lang, Libra. Kasi ito, tingnan mo, hawak-hawak ang Pentacles, pera. That is a uh, victory, financial victory. Ibig sabihin, uh, tagumpay sa may kinalaman sa kaperahan. Ay, umuwi, ibig sabihin, galing sa isang malaking laban na talagang mapagtagumpayan at yung dala-dala niyang uh, pasalubong para sa para sa pamilya or kung ano man is money or the Pentacles. This is you, Libra. Kaya konti, wag panghinaan ng loob. But uh, this will be a beautiful reading. Okay, sinasabi ko sa inyo kasi uh, yung una, yung opening card natin ay katuparan ng mga pangarap, wish fulfillment, so magtutuloy-tuloy yan. Sige, pang-apat mong baraha. O, ayan o, Ace of Swords. New beginning, transformation, new chapter of life will unfold for you. So, Ace of Swords is, teno, may yung sa dulo niya is may crown, royalty. It means that um, your life will be transforming. Pero marami na sa Libra ang nag-transform ang buhay. Marami na ang unti-unting gumiginhawa. But to those some Libra na still waiting for it, this is the confirmation. Ito yung, um, ito yung sign na inaantay nyo. Konting-konting tiyaga na lang. But this Ace of Sword is all about transformation, is about new chapter of life will unfold for you, Libra. Sige, panglima, tingnan natin.
Okay, I can see here, Libra, sinunod niyo yung sinabi ko. Ng mga nakaraang reading, uh, most of you, at least ninety percent, I can feel here na marami na sa inyo ang lumayo na sa isang sitwasyon na hindi na nakakatulong sa inyo in the long run. Mostly yung mga sitwasyon na toxic, sitwasyon na parang nasasakal kayo, relationship, or ano man yan, uh, trabaho na hindi na healthy ang environment. That's a good thing. Sinunod nyo yan and unti-unti nyong ginagawa yan to help yourself. Okay? Patulungan na sarili nyo na after all the toxicities, after all the stress na naranasan nyo sa sitwasyon na yan, here you are ready for a big transformation kasi alam mo sa sarili mo na kailangan, kailangan ng, ng, ng attention or yung sarili mo muna ang mahalin mo or focusan mo sa pamamagitan ng pag-iwas or pag-alis sa isang sitwasyon na hindi nakakatulong sa'yo. Ikaw na mismo ang aalis, ikaw na mismo ang tatanggal, or ikaw na mismo ang tatalikod sa mga sitwasyon na yan. Okay? Uh, but most of you, sabi ko, sinabi ko, karamihan sa inyo sinunod, ginawa na yan. And congratulations, or you did a good job, Libra. Okay? Second na tayo, pang-anim mong uh, baraha para sa December fifteen to thirty-one, two thousand twenty-four, Libra. Okay, the same, the same here. Tingnan mo. Oh. Uh, seven, di ba sinabi ko may mga umalis na sa inyo? And here you are. Tingnan mo. Kung doon, umaalis kayo, marami sa inyo ang tinalikuran na yung sitwasyon. Then, dala-dala yung, dala-dala, ito, tingnan, pakita ko sa inyo ha. Libra. Ayan na, di ba? Sorry, naguloy ko. Di ba, ayan o. Oh. Di ba? Naka, umahakbang kayo, so you're moving away. Dala-dala itong napak, lima, ilan to? one, two, three, four, five swords na bit-bit. Napakarami talaga yan yung mga stress, yung mga responsibilities na nakakapagpahirap sa'yo. Tingnan mo itong pang-anim mong baraha. May hawak ka pa rin na swords, pero dalawa na lang, konti na lang. Ayun yung mga tao sa, sa, sa gilid. Okay? So that means that, tingnan mo, naka-smile ka na. It means that uh, you did a good job. Sabihin talaga ang that that was a that was a good decision na ginawa nyo, Libra. Tama yung ginawa nyo and kailangan nyo panindigan and and that wala wala kang dapat uh, isipin sa mga sasabihin ng tao sa decision mo na yan. It's because that would be the better uh, this, that that was a better decision for you. Kasi baka mamaya may maririnig ka, ay, bakit nag-resign si Libra? Bakit ang ganda ng ano niya doon? That's a good paying job. Hindi nila alam na stress ka doon. So, oh, bakit si ganun? Hindi na ako kinakausap. O bakit ganun? No. Don't be affected by that because here you are, unti-unti mo nang nararanasan. Ikaw mismo sa sarili mo, nararamdaman mo ang pagbabago, nararamdaman mo yung kasiyahan matapos mong gawin ang ang bagay na yan na pag-iwas or pagtalikod sa isang sitwasyon na puno ng toxicities and negativities na hindi naman nakakatulong sa'yo. Okay? Pampito, Libra.
Oh, High Priestess card. Okay, this is a beautiful card. What does it mean? Nakatapat siya doon sa Five of Cups na nasabi ko, frustrated ka, malungkot ka. Kasi because you are thinking, you are thinking na hindi na darating, hindi matutupad ang pangarap mo, or yung sinasabi kong blessings ng universe na parating sa'yo, yan, malungkot ka. But this High Priestess card is telling you, reminding you, Libra, na huwag kang malungkot, huwag kang ma-stress, huwag kang magpapa-apekto kasi si High Priestess, this represents the universe, ang Panginoon, ang mga spirit guides mo, ang mga ancestors mo na pumanaw na, sila mismo ang gagawa ng paraan para tulungan ka na makamit yung mga pangarap mo. It means this High Priestess, uh, ibig sabihin, andyan talaga sila sa likod mo. Hindi ka pinapabayaan. Nakikita nila, alam nila ang plano mo sa puso mo. If you are praying every night before going to sleep, before sleeping, kausapin mo ang mga mahal mo sa buhay na pumanaw na. They are there guiding, guiding you. So, isangguni mo sa kanila kung ano ba tong talagang gusto mong uh, mangyari sa buhay mo. Gusto mong umunlad, gusto mong yumaman, gusto mong magtagumpay. Yes. Alam nyo, andyan sila. Tum- sila yung tumutulong sa atin. With, wala lang tayong idea, wala kayong idea, pero mga mahal natin sa buhay, even though nasa kabilang buhay na sila, pero they are always there every day. They are always at our side. Para sila, parang sila din yung guardian angels natin. Okay, that's why kapag may mga masamang mangyayari, iniiwas natin sila. Sila yung sumasalo, sila yung, alam mo yan, parang sila yung nag- nagiging shield natin. With this High Priestess card, huwag ka na daw malungkot. Ito yung mensahe ng iyong mga uh, mahal sa buhay, yung mga ancestors na pumanaw na, kung may magulang mo pumanaw na, or kung ano man, lola, lolo mo, don't be sad. Huwag ka daw malungkot, Libra, kasi maganda ang patutunguhan mo. Maganda ang buhay na, uh, magandang tatakbuhin ang buhay mo. Okay? Huwag malungkot. Sige, Libra. Pangwalo, oh, tingnan mo ha, napakalinaw ng ating uh, reading. Tingnan mo. Six of Pentacles, pera. Nakatapat siya sa Knight of Pent- Pent- Pentacles. <laughs> Nabubulol ako, palibhasa sa apat na araw wala akong reading, sorry. So, ang Knight of Pentacles, di ba sinabi ko kanina, tagumpay, galing sa isang laban, ang dala ay pera. Tingnan mo yung tapat niya ay pera na naman. Okay, anong ibig sabihin nitong Six of Pentacles? Kung titingnan mo, Libra, continue being good to others despite having nothing. Anong ibig sabihin nito? Di ba sinabi ko sa inyo yan? Kung alam nyo lang kung gaano kapangyarihan ang pagbibigay, kung gaano ka-powerful ang pagiging uh, matulungin. So, Libra, kung sa kasalukuyan ay hindi mo pa man nakakamit itong big achievement or blessing, whatever you have, kung gaano, kahit konti, kung wala ka mang pera, or kung ano man ang mai-offer mo sa kapwa mo, do it. Without hesitation, with clean heart. Kasi kailangan, kailangan mong tumulong. Okay? It means that um, hindi naman yung parang nire-require ka or parang pinipwersa ka ng universe na magbigay. But, you know, kung talagang sa, sa puso mo ay talagang matulungin ka, huwag mong kalimutan na magbigay even in any kind of situation. Kasi, Ayan o, nakatapat siya sa Knight of Pentacles. Okay? Ibig sabihin, that's where the blessings will flow. Sinabi ko dati sa mga naunang reading ito na kung alam lang ng tao kung gaano ka-powerful ang pagbibigay, yung blessing na makukuha in return. Although hindi ka nag-expect ng, ng return doon sa tao na tinulungan mo, pero expect a big return from the universe, sa Panginoon, dahil dyan sa ginawa mo. Kasi bakit kasi sinabing napaka-powerful ng pagbibigay ng blessing? Kasi imagine mo, kung yung tinulungan mo ay walang makain sa isang araw, gutom na gutom, ilang araw nang hindi kumakain. Or imagine mo yung tinulungan mo ay siguro naghahana, uh, nag, ano, naghihingalo sa ospital, nakatulong ka kahit maliit na amount. Imagine, mababago mo ang takbo ng buhay ng isang tao sa konting barya, sa konting effort na binigay mo. So mababago mo, meron kang ba- buhay na babaguhin. That's why I call it very powerful. Okay? Ako alam nyo, napaka, napaka, I'm not saying na parang ano, nagyayabang ko, but I'm a very generous person. That's why, hindi na ako nagtataka kung bakit may bigla-bigla mga sumusulpot na blessings, mga unexpected blessings, because I know na bunga ito. Okay, hindi ako nag-expect ng return dun sa tao na tinulungan ko, but I know that God, the universe, has prepared something big in return sa pagbibigay na ginawa ko. Alam niyo, pag naging habit yung pagbibigay, kahit wala kayo, hindi, wala kayong, wala kayong guilt. Okay? Wala kayong guilt na, bakit ba binigay na, bakit ko pa binigay yun? Wala na nga kaming makain. No! Because you have faith. Naniniwala kayo na sa pagbibigay ay may kapalit na blessing. Yun yun eh. Hindi yung naniniwala kayo dahil nagbibigay kayo dahil gusto nyong pasalamatan kayo ng tao, ma-recognize kayo, or parang i-broadcast yung pangalan nyo. No, that is, that hindi yan yung goal natin sa pagbibigay. Okay, Libra? That's a very good advice para sa inyo. Oh. Nine card mo is the Page of Sword. Oh, di ba? Oh, napakalinaw ha. Tingnan mo. Bakit napakalinaw? Magkatapat ang dalawang pera. Knight of Pentacles, Six of Pentacles. Ace of Sword, di ba sabi ko, transformation, new chapter, a new beginning. Oh, anong katapat niya? Sword din. Oh, di ba? Connect, connect. Yung barahan, napakalinaw. So what is Page of Sword? Kapag may transformation, kapag may new beginning, new chapter of life, a bountiful life. So this Page of Sword, it means positivity, it means a life, yung papasukin mong new chapter of life or new beginning of life is a life full of confidence. Okay? Parang wala ka nang kakatakutan, wala ka nang iisipin na problema dahil um, yung puso mo, yung isip mo, natutunan mo na na, ay, ganito lang pala yung, yung kailangan kong matutunan. Bakit ko pa kailangan mag-worry na mag-worry? Eh, it will be solved. Meron namang ibibigay ang Panginoon. Ganyan. That's, that, that will be the big transformation na mangyayari sa buhay mo. A life full of a positive mindset and a confidence, uh, and a confident uh, kind of person na uh, haharap sa mundo nga uh, iyong papasukin. Okay? Malayong malayo to sa sa ikaw dati, Libra, na mahiyain, pessimistic, negative thinker yon. So, this Page of Swords will be a big, a big, um, it's like a breath of fresh air. Kahit mga tao sa paligid mo, magugulat sa mapapansin nila sa mga, sa mapapansin nila sa ugali mo, the way you will uh, decide or everything. Okay? And for your tenth and last card, Libra. Oh, Pentacles, balance. Balancing uh, in terms of, I can see here, uh, you need balance. Hindi lang sa pera, hindi lang sa Pentacles, but in all aspects of your life. Sa lahat ng aspeto ng buhay, Libra, kailangan uh, matuto kang magbalanse. Um, health, spiritual life, siguro nakakalimutan nyo magdasal. Uh, sa emotions, baka mamaya naman ay uh, kung kailan may mga blessings na dumarating, baka bigla naman kayo nagdamot, bigla kayong nagsungit, or naging irritable. So you need uh, have to uh, check and balance your emotions, your your mental health, your physical health, and your spiritual health. Okay? So kailangan balance lahat. Ano, Libra? Kasi kapag may problema, isang may isang hindi balance dyan, magkakaproblema ang lahat. But all in all, nakita nyo naman napakaliwanag, connected ating mga baraha, napaka-soulful, napaka-meaningful ng tarot reading. Don't you worry, wag malungkot. Okay, yan yung mensahe ng reading natin ngayon. Pinaparating ng iyong mga ancestors, spirit guides ng universe ng Panginoon, Libra, na don't be frustrated, wag malungkot, darating ang para sa iyo na perfect time, but now, do what is required for you, mag-share, uh, magbalanse ng lahat, umiwas sa mga tao na kailangan iwasan at mga sitwasyon na hindi nakakatulong sa iyo in the long run. Okay, that's it. And napaka ganda, soulful, and meaningful na tarot reading. Naway inyo nagustuhan. I am praying na marami nasa sign ng Libra makapanood nito ngayon. And kapag hindi ka po po kayo nakaras, naka-subscribe, sorry, sa ating channel, don't forget to subscribe, mag-comment kayo kapag naka-resonate, and of course, click the notification bell para lagi kayo updated sa mga susunod nating video sa pagsasamahan. Maraming maraming salamat. Ano man ang ginagawa nyo, mag-iingat kayo lagi. Pinakamahal kong soulmates, and God bless us all.